Pagdating sa taas ay ang Knoll Ridge Chalet at ito ang pinakamataas na cafe sa New Zealand. Maraming pagkain na pwede mong pagpilian dito. Dito ay may mga naglalakihang mga bintana kung saan meron kang uninterrupted views of the surrounding mountains and valleys. Kaunting tips lang sa pagpunta nyo dito. Mabilis magbago ang panahon sa lugar na ito kaya mas mabuting palaging mag-check ng weather forecast at maging handa palagi sa papalit-palit na panahon. Winter clothes at mas makapal na damit mas okay. Mas maganda ding naka-snow boots para iwas disgrasya at hindi madulas sa yelo. During peak times at kasagsagan ng winter, malaki ang tsansa na maging busy ang lugar. Kaya mas mabuti na gawin ang mga online reservations hanggat maaari para makaiwas sa mahabang pila. Mula sa pagbili ng mga tickets para sa mga activities na gusto ninyong gawin, pati na din sa transportation paakyat dito. Kung sa panahon ng pagpunta ninyo dito ay hindi accessible ang daan at balot ng snow ang kalsada.